Minsan ba nakakaramdam ka ng pagiging iba sa mga tao sa paligid mo? Ang pakiramdam na ito ay maaaring nagmula sa katotohanan na meron kang isang natatanging pananaw at napapansin ang ilang mga bagay na nakakaligtaan ng ibang tao. Kung tingin mo ay ikaw yon, malamang na meron kang malalim at komplikadong personalidad at nakikita mo ang mundo na may pambihirang lalim kung saan ang iba ay hindi ito nakikita. Sa modernong lipunan kung saan ang teknolohiya at mga automated posts sa ating mga newsfeed ang nauuso, bihira ang kuryosidad, kaalaman at pagiging sophisticated. Ito ang mga eksaktong katangian na makakatulong sa iyong pag-ukit ng iyong sariling landas sa buhay. Dahil isa kang free thinker, ang mga kahon na ginawa ng lipunan ay hindi para sa iyo. Kaya makatwiran kung hindi ka nababagay sa loob nito. Bagamat may maraming benepisyo ang pagiging orihinal, maaaring maging intense ang pakikipag-ugnayan sa lipunan para sa mga makakakilala sa iyo. Kung iniisip mo pa rin na ikaw ang lahat ng nabanggit o may kakilala kang ganito, ito ang mga senyales ng isang taong may malalim at komplikadong personalidad. Number 1. Hindi ka natatakot na ipahayag ang iyong emosyon. Maraming tao ang tumatangging magbahagi ng kanilang mga opinyon at damdamin dahil sa takot na mapintasan. Ang paghuhusga ng iba ay maaaring nakakatakot kaya hindi sila nagsasalita. Ngunit kung meron kang malalim na pagkatao, hindi yun problema para sa'yo. Sa halip, malamang na makaramdam ka ng matinding pagnanasa na ipahayag ang iyong mga nararamdaman kahit na hindi ka uma-agree sa mga popular na opinyon. Para sa'yo, ang pagiging tahimik o mas masahol pa ang pagsang-ayon sa isang bagay na hindi mo pinaniniwalaan ay mababaw at hindi produktibo. Dahil pinahahalagahan mo ang pagiging totoo, mas madali kang nagkakaroon ng mga makabuluhang koneksyon at natural ang pagkakaroon ng positibong epekto sa isang tao. Kung nagtataglay ka ng isang komplikadong personalidad, alam mo rin kung gaano kahalaga na ipahayag ang iyong sarili para kung sino ka at huwag pansinin ang sino mang sumusubok na baguhin ka. Number 2, hindi ka makatiis sa insensitivity o ignorance. Ang mga taong may malalim at komplikadong mga personalidad ay bihirang maging ignorante, insensitive o mangmang. At pinanghahawakan nila ang ibang tao sa parehong pamantayan. Dahil sa pangkalahatan, meron na tayong unlimited na access sa halos anumang impormasyon, pananatiling konektado, pagkuha ng kaalaman, at pag-iisip para sa iyong sarili at maaaring maging madali kung pinahalagahan mo ang malayang pag-iisip.
Kaya kapag ang ibang mga tao ay nagpipilit ng mga opinyon, hinuhusga ng iba ng hindi makatarungan o isinusulong ang kamangmangan, ito ay lubhang nakakaabala sa iyo. Pinahalagahan mo ang pagkatuto at pagiging disente ng mga tao at malamang na nakakatulong kang magbigay ng inspirasyon sa iba na hawakan din ang kanilang sarili sa mas mataas na pamantayan. Number 3. Ang dami mong tanong. Kung nagtataglay ka ng mausisang pag-iisip na naghahanap ng pag-unawa, maaaring ilarawan ka ng mga tao bilang skeptical. Maaari kang magtanong para malaman ng mga detalye tungkol sa mga tao, lugar at bagay sa paligid mo, at malamang na tanungin mo ang iyong sarili ng mga tanong na mahirap sagutin. Gayunpaman, ang flip side ng pagiging mausisa ay ang iyong mga tanong ay maaaring maging mapanghimasok. Kapag ayaw silang sagutin ng mga tao o hindi sila masagot, okay lang na tanggapin na hindi mo malalaman ng mga bagay sa pag-uusap na yon. Kahit na ang iyong pagiging matanong ay maaaring humimok sa iyo na patuloy na umabante, magkaroon ng kamalayan sa mga hangganan ng ibang tao at alamin ang kanilang mga pagpipilian ay hindi sinadya upang saktan ka. Number 4. Mas pinahahalagahan mo ang mga karanasan kaysa sa mga material na bagay. Maraming tao ang nakakakuha ng kasiyahan mula sa pagbili ng mga bagong bagay at pagkuha ng mga magagarang pag-aari. Ngunit kung ikaw ay may malalim at komplikadong personalidad, hindi ganun kahalaga sa iyo ang mga material na pag-aari. Malamang na mas interesado ka sa mga karanasan, alaala at relasyon kaysa sa mga pisikal na bagay. Para sa iyo, ang mga hindi madaling unawain na mga bagay na ito ay bumubuo sa isang tao ng higit pa kaysa sa kanilang pera o mga ari-arian. Number 5. Isinasapuso mo ang mga bagay. Dahil mas malalim ang nararamdaman mo kaysa sa ibang tao, maaaring pamilyar sa iyo ang mga salitang masyadong sensitibo at OA. Ang mga taong nagsasabi ng mga bagay na ito sa iyo ay hindi ka naiintindihan. Ang pagkakaroon ng malalim na emosyon ay nakakatulong sa iyong kumonekta sa iba sa isang tunay at makabuluhang paraan, ngunit maaari ka rin ditong maging vulnerable. Kung meron kang isang komplikadong personalidad, tinatanggap mo ang lahat ng iyong mga damdamin, kahit na ang ibig sabihin nito ay makakaranas ka ng mga negatibong emosyon tulad ng sakit at kalungkutan ng mas madalas. Ang isang malawak na hanay ng mga emosyonal na karanasan ang nagpapalakas sa iyong kaluluwa at nagpapayaman sa iyong buhay. Number 6. Nagmamalasakit ka sa mundo. Ang malalim at komplikadong mga individual ay nagmamalasakit sa mga tao sa kanilang buhay at sila din ay nagmamalasakit sa mga hindi pa nila kakilala. Sa halip na maawa sa mga kapuspalad, nakikiramay sila.
Ang iyong pakikiramay ay madalas na humahantong sa iyo na magbigay ng tulong sa mga nangangailangan nito. Nararamdaman mo rin ang mundo at gumagawa ng responsableng aksyon sa pagtulong dito hanggat maaari. At hindi mo ginagawa ang mga bagay na ito dahil lang sa pagkakasala o kahihiyan. Ginagawa mo ang mga ito dahil napapasaya ka nila at dahil naaayon sila sa iyong mga halaga. Number 7, hindi ka natatakot sa pagpapalagayang loob. Sinasabi ng mga tao na ang intimacy ay mahalaga, ngunit marami ang umiiwas sa parehong intimacy at commitment kapag may pagkakataon. Pero hindi ikaw yon. Sa halip, naiintindihan mo na ang mga matalik na karanasan ay umiiral sa isang spectrum at bawat malapit na relasyon, maging sa isang kaibigan, miyembro ng pamilya, o romantikong kasosyo, ito ay makabuluhan at mahalaga. Maging ito ay isang magiliw na tapik sa likod, isang mahabang yakap, o isang malalim na pag-uusap, kinikilala mo at tinatanggap ang mga pagpapalagayang loob. Number 8, nakakahanap ka ng kahulugan sa mga hindi inaasahang lugar. Bilang isang malalim at komplikadong tao, nakakahanap ka ng kahulugan sa mga hindi inaasahang lugar. Saan ka man pumunta, nangongolekta ka ng mga piraso na iuuwi mo, maging ito ay isang bulaklak sa dulo ng isang kalye o isang litrato ng magandang tanawin mula sa ibang bansa. Ang tunay na kahulugan ay nasa paligid mo saan man naghihintay ang mga bagong karanasan. Para sa iyo, kapanapanabik ang mga kakaibang kapaligiran at tinutulungan ka ng iba't ibang pananaw na tanungin ang katotohanan at palawakin ang iyong pananaw. Dahil sa katangiang ito, malamang na mahilig kang maglakbay at mag-explore sa mga bagong lugar. Number 9, mahilig ka magbasa ng mga tao. Para sa isang malalim at komplikadong tao, madaling makita ang kawalan ng katapatan. Sa isang malakas na intuisyon, madali mong nababasa ang mga tao sa sandaling makilala mo sila. At kapag nakilala mo ang isang taong nagnanais na linlangin o manipulahin ka, hindi ka natatakot na sabihan sila. Para sa isang magandang dahilan, ang mga sinungaling at mapagkunwari ay hindi komportable sa paligid mo, gaya ng nararapat. Number 10, hindi ka naiinggit. Maaaring makita mo ang iyong sarili na gusto ang mga bagay na meron ng ibang tao, ngunit bihira kang makaramdam ng inggit tungkol dito. Ang pera at pag-aari ng iba ay may maliit na epekto sa iyong sariling mga prospect ng tagumpay, kaya hindi ka nakakaramdam ng inggit. Kapag pumupuri o bumabati ka, ang iyong mga hangarin ay tunay, hindi nababalot ng pagnanasa. Dahil walang selos na bumabalot sa iyong pananaw sa mundo, nakatuon ka lang sa iyong mga layunin. At yun ay maaaring nakakagulat sa ilang mga tao na nakikipagpunyagi sa inggit.
At number 11, nai-inspire ka ng mundo sa paligid mo. Ang isang bahagi ng kung bakit ka malalim at komplikado ay ang iyong kakayahang makahanap ng kagandahan at inspirasyon kahit na sa mga karaniwang lugar. Ang iyong pagmamahal at pagnanasa ay masagana at mas gusto mong tumuon sa mga bagay na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at nagpapadama sa iyo ng kasiyahan. Ang pinakamagandang bahagi ay nakakita ka ng inspirasyon at nag-a-absorb ng enerhiya mula sa anumang bagay na malikhain. Nararamdaman mo ang passion ng isang artist sa kanilang mga obra at nakakatulong ito sa iyong kumonekta sa kanila sa mas malalim na antas. Ang pag-unawang ito ay higit na nagpapasigla sa iyong sarili para sa pagkamalikhain. Para sa ilang mga tao, ang iyong intense na personalidad ay sobra-sobra at okay lang kung hindi ka nila maintindihan. Bagamat mahalagang kilalanin na ang iyong pagiging tapat sa pagsasalita ay maaaring nakakatakot sa mga tao, hindi mo dapat pabayaan ang iyong tunay na sarili. Kaya patuloy na kilalanin at tanggapin ang iyong sarili kung sino ka, isang prangka, ambisyoso, at mausisa na individual na alam kung ano ang gusto nila at kung paano ito makukuha. Nga pala, alam mo ba kung bakit konti lang ang mga kaibigan pag matalino ang isang tao? Panoorin mo dito.